Isang batang babae, may dalang lumang bag, ang pilit na pumasok sa gusali ng kumpanya. Umiiyak siyang nakiusap, ngunit tinulak siya ng isang empleyado. Natumba siya at bumangga kay John. John, galit. "Hindi ka ba tumitingin? Bulag ka ba?" Babae, umiiyak. "Pasensya na po, hindi ko sinasadya." Nahulog ang bag at nagkalat ang pera. Matandang babae. "Diyos ko, ang daming pera. Paano magkakaroon ng ganito ang isang dukha?" Babae, "Ma'am, pera ko po yan. Huwag niyo pong galawin." John, "Pera mo? Tumingin ka nga sa salamin. Sabihin mo ang totoo. Saan mo ninakaw yan?" Babae, "Hindi ko ninakaw. Ibabalik ko lang po sa may-ari. Sa babaeng si Lona, nakatira po siya rito." Mayor. John, gulat. "Lona, ate ko yan." Nang may pag-asa, nakiusap ang babae, "Pakitulungan niyo po akong makausap siya." John, naiinis. "Layuan mo ako, ang baho mo." Matandang babae, "Bakit mo gustong makipagkita kay Lona?" Babae, "May utang po ang nanay ko sa kanya, ibabalik ko lang." John, "Anong pangalan ng nanay mo?" Babae, "Grace po." Matandang babae, "Ah, Grace, sige, ibigay mo na lang sa akin, ako ang mag-aabot." Nag-aatubili man, iniabot ng babae ang pera. Pag-alis niya, hinugot niya ang kuwintas. Babae, "Isa pa po, sabi ni Mama ako mismo ang magbibigay nito." John, mapanghamak. "Hindi mo na kailangang pumasok, ibigay mo na lang." Tahimik niyang inilapag ang kwintas at umalis. Sa loob ng opisina, matandang babae. "Lona, may dinala para sa'yo, anak ni Grace." Lona, napaluha. "Anak ni Grace, matagal ko nang hindi siya nakikita. Nasaan siya?" John, "Umalis na. Mukhang pulubi kaya pinalayas ko." Lona, galit. "Ang dumi ay nasa isip mo, hindi sa kanya. Nakalimutan mo na ba? Wala tayong makain noon, wala tayong damit, si Grace ang tumulong sa atin. Kung ano tayo ngayon, dahil sa kanya yan." Mabilis siyang lumabas, hinanap si Maya pero wala na ito. Umupo siya at tahimik na lumuha. Lona, bulong. "Grace, patawarin mo ako." Maya, habang pinupulot ang bote ay nilapitan niya. Lona, "Sandali, ikaw ba si Maya?" Maya, "Opo, bakit po?" Lona, luhaang. "Ako si Lona, kaibigan ng mama mo." Niyakap niya si Maya ng mahigpit. Maya, umiiyak. "Hinahanap ko po kayo pero hindi nila ako pinapasok. Nakuha niyo po ba ang pera?" Lona, "Oo anak, at mula ngayon, hindi ka na mag-isa. Sasama ka sa akin." Huwag husgahan ang tao sa kanyang panlabas na anyo. Minsan, ang pinakamalinis na puso ay nasa likod ng maruming anyo. Kung ikaw si Maya, mapapatawad mo ba sila? Kaibigan, anong masasabi mo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, share. Salamat sa panonood.